Nagsimula sa hindi kita kilala hanggang sa nauwi sa mahal kita. Parang kailan lang, pa-scroll scroll ka pa sa social media lalo na pag boring ka. Yung tipong tamang like at share post lang pinagkakalibangan mo. Wala ka naman sanang plano pumasok sa relasyon, pero biglang isang iglap may dumating sa buhay mo para mahalin ka. At sa hindi inaasahan, nahulog ka na rin sa kanya. Hanggang isang araw, yung akala mo magiging mag-isa, pero hindi pala, kasi may taong tatanggap sa'yo ng buo. Ang sarap nga naman magmahal pag mas mahal ka. Ang sarap makontento pag mas kontento sa'yo. Hahanap ka pa ba ng iba kung sobra-sobra na siya? Kaya nga sana wala na lang niloloko para wala na lang nasasaktan. Sana mapadpad kayo sa taong kayang pakalmahi puso nyo at hindi kay bitawan sa mga panahong magulo na. Kasi sa totoo lang, iba yung saya pag nasa tamang tao ka na. Yung tipong kahit hindi mo siya palaging kasama o nakikita, alam mo hindi niya magagawang ipagpalit ka sa iba. Kasi una pa lang, ikaw lang talaga nag-iisa sa buhay niya.